Pagka tag-ulan, ito yung daanan po namin. Pagka umuulan yan, hindi na po pwede. Bugaghag ang lupa. Nagpunla kaya matigas. Malambot. Medyo tumigas-tigas na yung ating pantabon. Morning mga katribya, at welcome po sa aking YouTube channel. Ito na po tayo pumuli sa ating po pagtatanim. Di po sila nakatapos kahapon. Ngayon po ay tatapusin na po natin ngayong araw. Hindi po siya umulan ng malakas pero umambon-ambon lang. Ito yung ating daanan mga katribya. Pagka tag-ulan, ito yung daanan po namin. Pagka umuulan yan, hindi na po pwedeng daanan siya. Tanging kariton na po pwede. Kapag ganito naman siya, yung kolong-kolong ang makakadaan. Pero yung mga ordinaryong tricycle ay hindi po madadali ito. Kaya kailangan mataas po ang inyong sasakyan. Kaya nagpasadya tayo po mga katribya ng ating kolong-kolong para dito sa klase ng daanan. Ito eh <clears throat> dinulog na rin ito sa pamahalaan, sa gobyerno. Ayan.
Bumaba na ito. Dati eh, mayroon pa itong kuha, tubig. Diretso, diretso lang. Kaya ganyan kaputik. Nakaw, nabitin. Huwag nang mabitin.
Yung
Ah, libre yan. <laughs> Putik. Uy, nakakailang kuha na ba yan?
Dalawang sakong kalahati.
Ah, malakas-lakas na.
Malakas na kasi na, isang kalahati.
Ah.
Kaya wala nangyayari.
<laughs> Magkano ba ngayon ang okra? Ah, mataas din. Ay, lusot yan. <laughs> Baka diyan kayo makabawi. <laughs> Taas-taas po ang presyo ng okra ngayon. Ito na niyo mga katribo po yung klase ng daanan dito. Kaya matatakot yung iba dumaan. Pero malapit na tayo. Di lang naman ang halos na critical na pangit ng daanan niya. After naman yan, ito na yon. Yung ating kalamansing itinatanim. Saan na sila? Nandito sila sa kabilang kubo. Oh, ganda na merong daanan dito sa gilid. Papasok ng ating service. Yung paghakot ng ating punla eh, kolong-kolong na rin ang ating ginamit.
Ayan, sa dulo na pala yung mga mananani. Okay. Mga katribya, dito na tayo doon sa ating area. Ating kalamansi. Ayan, libre tayong putik. Nagluluto ang ating chef. Dakilang chef. Ano ba nang luluto mo, Paknoy?
Ano lang, kanin. Nandun, may kanin na doon.
Nakakanin.
Kakain na.
Ah, ay pala.
Eh, hinintay lang natin sila. Eh, sila Tito Ashley, maya maya pang konti. Babayad ako kuryente.
Ah, dahil magkukumpa sila ngayon. Putulan ng kuryente.
Oo, may gagawa lang daw silang bakod. Susunod daw siya. Tinawagan ni Sir.
Ito na. Ito na mga katribya po yung naitanim na kalamansi. Yan. Eh, mahaba po itong kona ito. Hindi sila nakatapos kahapon. Ngayon ay tatapusin na. Kasi baka mag-uulan. Hindi po tayo makakadaan ulit sa ating dinaanan na yan. Kaya kailangan dapat tayo matapos na rin po natin. At saka medyo lanta na rin po yung iba. Kaya dapat ay yun, maitanim lang maitanim. At medium size lang po mga katriba po itong ating itanim na kalamansi. Kaya lang po siya medyo malalaki dahil matagal po sa punlaan na hindi siya naitanim. Kaya medyo humaba na. Itong area na ito ay nakuha na po siya. Nataniman na. As ito pa, halos sa kalahati pa yung itatanim po natin. Pero nabudburan na po lahat ng kalamansi. Ito. Budbud na siya.
Hanggang doon yun sa may dulo. Mga katribya. Okay. Good morning po sa lahat mga farmers. Happy farming po sa ating pong lahat. Po sa mga magkakalamansi. Ngayon po ay mainit po na naman uli at wala po tayo uling ulan. Nawa pagkatapos, sana makahagip tayo ng maganda-gandang ulan para libre na po dilig natin ng ating punla.
Si Pierre kung tayong kumana nito.
Yung plastic nito ko, madali lang buksan. Kaya lang yung lupa nito medyo buhaghag. Yan po. Buhaghag ang lupa ng punla kaya matigas. Maaari malambot. Medyo tumigas-tigas na yung ating pantabot. Tapak. Ayan. Ayan ang ating pagtatanim. Masyadong malambot ang punla, mga katribya. Yung lupa niya. Ayan.
Kailangan mga katribya, tatayo natin punla para hindi siya nakahilig. Kaya madamo, alisin natin yung damo dahil tutubo yan. Dito yung part na medyo natutubig mga katribya. Kaya kailangan medyo huwag masyadong ihuhukay para hindi po pamahayan ng tubig ating punla. Tapos tapak.
Yun. Ayan mga kaibigan, umulan na. Tama-tama po sa ating kalamansi. Ang tanim po ay sabay dilig. Didiligan na ang ating tanim. Ayan. Sakto. Ayan. Abot na po ng ulan. Ayan, nabasa naman po yung ibabaw ng ating lupa.
Oo nga, rin nakaipapaw eh. Paumukay din eh. Nakatuktok at tingin mo na. Dapat di nila.
Oh, baka nakasawsaw la.
Bakit pinakakatuktok-tuktok yung lupa? Balik na nga lang yan. Ito na, pinaaras kasi nung nanay mo, doon ka pupunta sa magsa.
Eh, sabay-sabay kasi tayo para maganda.
Hindi, pupunta tayo. Diyan, tatapat lang tayo. Diyan, kumbaga sa kuha, nakatapat na. Puputok na lang, kumbaga sa inililibing ng mga sundalo, gano'n.
Oh, hintayin nyo kasi dalawa na yun. Eh, tingnan mo, pupunta rin siya, babalik pa ulit dito yun.
Hihintay namin.
Ito pa isa.
Yan, ngayon tayo ngayon tatapos niyan. Diba? Yan, o. Diba, o.
Eh, ayaw. Doon kami sa dulo. Kaya kung sino nahuli, doon sa dulo.
Sige mga katribya, tayo po ay magtatanim ng uli ng kalamansi. Okay na mga katribya. Natapos din tayo
Ano eh, nakakabakbak pala ng pintura.
ng ating pagtatanim. Pero hindi naman po ngayon ng putik ang kapalit nung maulan. Napakadulas ng daan. Ayan. Ito. Tapos din. Nasadsad po natin ito mga katribya. Ang pumasok ay mahigit 2,000. Mahigit lang po pala ito mga katribya po, 2 ektarya. Nung ito ay mataniman natin, 3x3 ang ating sukat mga katribya. Nabutan pa tayo mga katribya po ng pag-uulan. Pero kaya naman po nito, pinatapos naman po tayo ng ating po pagtatanim. Para po nun eh, kasi pagka pumulan naman to, sobrang putik naman siya. Saka di tayo kagad makakarating dito dahil grabe ang daan. Sobrang putik. At lalo ngayon, pagbalik po namin ngayon ito mga katribya, puro ay tulak sigurado. Ang putik pa naman dito po ay kumukulapol po sa gulong. May halong lagkitan. Hindi kagaya doon sa amin na talagang malabo. Pero ito hindi. Medyo nalanta po yung iba natin mga tanim dahil siya mainit noong ating pong may tanim at hindi siya dilig. Ngayong naulan siya, tsaka pa lang po mga katribya makakabawi ito. Tutuusin, pwede pa tayo magtanim po rito mga katribya po sa ating pong gilid. Isang tudling pa sana ito. Kaya lang hindi na po natin ito tinaniman dahil mawawalan tayo ng ating daanan. Kaya pinaglaanan po natin mga katribya po yung daan para at least hindi po mahirap po na hakutan po ng ating abono, tsaka po ng ating ani doon sa dulo. Madali natin mailalabas po dito sa daan. Importante kasi mga katribya po meron kang daanan. Gaya nito. Kaya binawal na rin natin dito dumaan po ang mga kariton dahil nasisira po ng mga kalabaw. Kaya ang tanging pwede natin makuha dyan, itong ating mga kolong-kolong ang ating pong maging service. Ito naman po ay napabayaan nung nakaraan at inalagaan po ngayon. Kaya medyo bumabawi siya. Nakakuha naman po ito ng 300 bag.
Kaya lang talagang nasaktan siya ng nakaraang tag-araw na hindi siya pinatubigan. Ito. Mga isang taong mahigit pa. Mga katribya, medyo malaki na rin po itong ating kalamansi nito. Pero marami pa po pwede pong mangyari. Obserbahan pa po natin pagka po nagdiretso po yung ulan, tapos kung saan po yung area po na mababa, yun po yung gagawa natin ng kanal para hindi po siya mamatay po yung ating pong kalamansi. Ngayon, medyo lumaki na po yung ating punla dahil medyo matagal-tagal na po natin itong na-stock. Halos 4 na buwan bago natin maitanim. Kaya halos parang XL na rin po ang naging size niya. Medyo payat lang siya dahil hindi natin siya nalalagyan po ng ating abono. Ngayon pa lang po mga katribya, after po ng 15 days, lalagyan na po natin siya ng unang abono. So, po, basta po umulan. Tapos, dire-diretso na po yun. Paano mga ka-farmers? Sige, hindi na rin po tayo nagtatagal at uwi na rin po tayo mga katribya. At kita-kita lang po tayo po bukas. Ating pong mga mamimitas ay makaka-relax-relax na rin sa kanila pong pag-uwi. Kami rin. Tuloy-tuloy na. Kita-kita lang po tayo po bukas. God bless sa inyo lahat. Bye-bye mga farmers. Sige mga katribya, ito po yung pinaka-trail ang daanan natin.
Tara! Tara pre!
<laughs>
Lalakad na lang ba kayo?
Eh, diretso. Ay, kung kami na kaya namin na rin. Okay, tuloy.
Tayo mo na. Yan. Dulas ang daan. Sinuro pa itong daan na ito. Hindi pa ito nasuro, lalo na. Yan. At hindi ang daanan natin, mga katribya. Grabe, putik.
Ayan. Grabe mga katribya. Ayan o. Ganyan. Kaya mahirap po mga katribya pang pumasok dito. Pagka umulan dito, yan ang karaniwan na idinadaing ng mga farmers ang kanilang daanan dito sa papuntang tinataniman ng gulay. Sana ay mapansin niya naman ito. Matagal na nila ito idinadaing sa nanunungkulan. Meron pa sumabit ako ah. Ay, bagay.
Kaya basta kami nakasabi sa'yo. Ha? Bagay ni Darta.
<laughs> Ayan, may nakasabit pa yun. Madadala pa sa kuwad niya. Okay, mga katribya.